Magandang araw sa inyong lahat, mga palangga. Welcome back to my channel, The MG's Vlog. Thank you so much, mga Team Abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Magandang araw sa inyong lahat. Ayan, pag-usapan muna natin si Menggay. Titingnan natin kung lumabas na naman ng ibang bansa silang dalawa ni Cong. Wala. Wala akong napanood. <laughs> Bawal ngang lumabas, di po ba? Pagkatapos noon eh, yung control na issue, bay, bigla na lang nanahimik, di po ba, mga palangga? Noong sumabog yung issue na yun, post ng post, siyempre, kakampihan niya. Pero hindi naman siya ang nagpo-post noon. Admin, bang admin. Kasi nga, hindi lang si Menggay ang, o masabi mo nga sa kanyang accounts na yon, pangalan nga niya. O. Pero mayroong iba na nagpo-post doon, ibang admin. Ako na mismo nagsasabi, ako na mismo ang nakakahuli noon sa Bawal Judgmental na segment. Nakasalang siya ha, siya ang nag-host live yun. Biglang nag-pop up sa phone ko, hawak ko phone ko, nanood ako TV. Oo. Pop up, ganun. Oh, bigla na lang, nagulat ako. Oh, sino nagpo-post sa account niya? Eh, nakasalang siya. Oh, di ba huli? So, maniwala ka pa? Mga palangga, maniwala ba kayo na walang ibang admin? Nahuli ko na nga. At hindi lang din ako. Ang dami na AlDub Nation. Dahil ang dami nanonood eh. O, di ba? Post agad sa Twitter. O, huling-huli. Hindi lang din ako. Kaya, siguro yung mga, ay, siyempre, ang mga pinapaniwalaan ng mga tao, yung anong binabalita sa TV na kinasal na siya, kalokohan, AI. Diba? Binalita sa Channel 5, yung nagbalita, tumatawa pa. Kabaro din naman yung nagbabalita dun sa Channel 5. So, tumawa siya. Siyempre, ba't niya tinawanan yung kasal na yun? Siguro may alam siya sa katotohanan ng buhay ni Cong. Huwag mong tawanan. Oh, di ba? Eh, seryoso yun eh, kinasal. Ba't siya tumatawa? Panay ngiti. Lahat yung mga reporters, hindi lang din yun. Ang tumawa, yung nagre-report, yung iba din, yung mga kasamahan niya. Nako! Labas din yan ang katotohanan. Hindi talaga yan maitago. Lalabas at lalabas din. Yan na nga, mga palangga, ang mga prayers ng AlDub Nation mabubuking. O, di ba, mga palangga, ilang years na lang, Ang bilis ng panahon, ang bilis ng oras. Nakaupo ka lang, gabi na, umaga, gabi, ang bilis. So ilang taon na lang siyang makaupo dyan si Kong. Dahil hindi titigil ang mga tao. Kung walang makukulong, walang mananagot sa flood control na yan. Bilyones, hindi lang pala bilyones, trilyones ang nawawala. Pera ng taong bayan. Nawa, yan talaga ang pinagpipray ng mga tao na mayroong makukulong. Paano na yan? Magsibukingan na. So, abangan talaga natin yan mga palangga, di ba? Kung i-interviewin ba talaga si Maine. Tapos, ay nako, magkaka-issue. Malaking issue na yan. Baka yan na talaga ang panahon, tamang panahon. So, aabangan natin yan. Talagang managot at makukulong dahil hindi daw papayag ang taong bayan. At saka ito mga palangga, kay Alden naman, yung latest na nakita ko, umattend siya ng birthday party kay Vic Del Rosario naman ng Viva Films. Tapos, di ba mga palangga, mayroon akong nakwento noon sa inyo. Pero kasi nabasa ko rin, pero ito na naman, may bago na namang nilabas. Nabasa ko kahapon na wala daw dito or hindi dito nag-aral yung isa niyang chikiting. Sino kaya doon, ano, mga palangga? Wala daw dito, nasa ibang bansa din daw. Tapos mayroon din doong nag-comments na baka nga kasi minsan pumupunta si Alden sa ibang bansa. Tapos si Maine pupunta din ng ibang bansa, kunyari lang kasama si Kong. Di ba? Nililito talaga ang mga fans eh. Oh, di ba mga palangga, hindi natin alam. Ay, di ba, ang laki na nga kaya yung isa niyang anak. Yung sumasayaw na mikot-ikot. Oh, tapos, di ba ang galing nga nila, hindi nila pinopost yung bata na yun sa accounts ni Menggay. Di ba, account ni Alden, hindi. Sa isa sa side ni ang nagpo-post. Sabi ka mag-anak niya. Oh, ay siyempre may video yun. Oh, nandoon yung pangalan ni, binanggit yung pangalan ni Menggay. Tapos, ang nagsasalita yung kapatid ni Menggay. Di ba? Birthday yun. Di ba mga palangga? Tapos yung damit pa noong baby na yung bata, baby pa noon, Pareho pa sila ng damit ni Alden. Oh, bakit naman ima-match doon sa damit ni Alden at saka yung bata na yon? Napakalaki na, ilang taon na nga kaya ngayon. Oh, siyempre, bibilangin na lang natin dahil alam naman ng mga AlDub Nation yun kung kailan siya nabuntis. Oh, di ba mga palangga? Yan na nga ang sinasabi ko. Inaamin na yan ng side ni Alden at inaamin din sa side ng pamilya ng mga Mendoza. Tapos, ayun, noong pinaghiwalay na sila, iba na ang istorya, di ba? Kaya, titingnan na lang natin, yan talaga ang importante nating abangan. Kasi, it's, nako, pag, yan na nga, pag siyempre, pag hindi na sila talaga sikat na sikat, or tumatanda na, eh siyempre hindi naman sila bumabalik pagkabata. Di ba? Yan ang balita na hindi na nga rin daw pumirma ng kontrata or freelancer na si Alden kasi nga mayroon na siyang international o magsushoot nga na naman daw. Tapos gagawa pa siya ulit ng movie, tapos siya naman din ang producer, siya ang actor, oh, etc. So, may posibilidad na talagang hindi na siya pumirma ng kontrata sa GMA. Pero sa GMA pa rin siya. Kaya yun talaga, di ba? Yun talagang abangan natin. Huwag tayong bibitaw, bibitiw, or huwag nating pabayaan AlDub. Tuloy-tuloy pa rin ang ating pagsuporta sa kanya. Abangan talaga natin yan. Yung revelasyon na yan. Thank you so much sa lahat ng nanonood at sumubaybay pa rin sa ating mahal na AlDub. Nandito pa rin tayo, sumusuporta sa kanila. Kaya thank you so much mga palangga. Mag-comments lang kayo. Bye!